Ano daw, kasi mauubos lang daw agad.
Ay, oo ah.
Ay sa Pasko, para kayo may pamasko.
Oh. Ay, yung Christmas party natin.
Magmi-meeting pa tayo.
Sa September twenty-eight.
Oo.
Oh, nine o'clock.
Doon natin pag-uusapan kasi ayoko na ng habol, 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 habol. Kung hindi kayo sasali, hindi natin alam yung pwede pera na yun. Saka na ako, sasali. Ayoko. Hindi lang yun. Bala ko, i-catering na lang. Ay, ang catering, di lang yan.
Oo.
Hindi pwedeng may da- dadating.
Oo, tama.
Oo.
Ah, sige, sister, bahala ka na din sa akin.
Oo.
Ang aga mo naman nagbigay.
Ha?
Ang aga mo nagbigay.
Hindi, nagbigay na sila kahapon eh. Yung may dalang pera, eh ako wala.
Ah. Kasi kuya may book.
Dalawa dinadala ko, sarita, tsaka eh, bumili ako sigarilyo.
Nakalimutan ko nga pala apelyido ni, ano, nakalimutan ko pala apelyido ni Biring.
Ha? Makabata.
Ah, maka, ah?
Makabata. Pamor makabata.
Makabata pala. Ah, sa asawa niya yun?
Makabatak.
Sa asawa niya, pa, pa, makabata.
Ah, pero yung, sa da,
Yung sa pagkadalaga niya, pamor.
ah, Pamor. Pamor daw, di ba?
Makabatak.
Di ba? Ay, Clamor pala yun.
Pamor.
Pamor.
Oo.
Pamor daw kay Biring. Makabata sa yung asawa niya. Makaba, Pamor, baka bata. Kaya please, makabata.
Makabatak. Mm.
Ano to?
Buti nilinis na 'to, oh.
Oo. Pinsan kasi ni Biring yan eh. Tag, mag, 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 nanay nito, saka na.
Hindi naman eh hindi naman maikuproblema, magkamukha naman sila.
Ah. Hindi, ang nanay ni Apyong sa nanay ni Biring magkapatid.
Hmm. Papunta kaming baryo, bibili kami ng ulam.
Isa na.
Naglalakad kami. Ayan, oh. Kasama ko si Modra.
Isa. Isa man nakausap niyo?
Ako. Nag-video ako.
Ah.
Pang long video. Kailangan three minutes.
Pakita mo ito sa atin ka. Kaya nga ako dito nagpapangay, hindi ako makatagal dyan, mainit.
<laughs> Talagang mainit eh.
<laughs>
Ang matanda, napakamainit eh.
Pero, pero pag maulan, pero pag maulan naman, naku, nakakabwisit.
Ay kaya nga,
Stroke, stroke yun.
<laughs>
alang malang gawin.
Oo.
Oo.
Eh kayo, medyo payat, kaya ginhawa.
Eh, hindi rin.
<laughs>
Masakit din ang aking likod eh.
Ah, ganun din.
Oh, may ba, may, ba, may pilay ako dito. Bagsak ito. Ang hirap ang matanda na.
Kaya nga, ngayon mo nararamdaman yan eh.
Oo, talaga.
Ako nga pagka tumatayo, yung bagong gising, pagod na pagod.
Yun na nga. Ay, pareho tayo. Ganyan na. Iba na talaga pag tumatanda eh. Sige.
Di, balaka.
Oo, balakang. Likod sa balakang, pareho.
Pang long ano ko 'to, eh. Pagdating ko dun meron naman na akong nilaga. Nilagang saging.
Maya-maya na sandali ako paglabas eh.
Basig di na pud ko maglungag.
Ah. Daan lang kami, Del. <laughs>
Ah.
Di na ko maglungag. Ay, ano bang meron dine?
Ah, patay.
Ito ba? Apat tayo ba?
Mm.
Ito nakaayaw.
Ganda ng mga bahay dito papuntang palengke, oh. Kaya pala traffic minsan. Ha? Hindi, senior na.
Ha?
Senior na.
Ito ba yun?
Oo.
Ah, hindi naman yata kasali sa amin yun. Dahil pagka namatay, baka makasakaling eh, ano ni Biring si Glenn, Gilin. Slot.
Di ba sabi nga daw ni Tia kanina, magdagdag daw sabi daw ni Mayura. Magdagdag daw ng, oo, eh, hindi pa naman siya eighty.
eighty pataas. Hirap na sa Tulfo yan. Hindi pwede yung ganyan katwiran. Sa mga probinsya ba?
Eh, tsaka hindi rin mabigyan ma kasi dalawa kayo nandoon sa isang address.
Hindi daw pwede yan. Sabi ni ano, Jonathan. Hindi ka naman.